Kasi mga Olinatics, ang gamit namin kutsilyo, panahon pa to ni Mama. Hello, Olinatics! Welcome to Oli's Life! I love you all! Oli Oli lang! One Oli TV Year 1! Ako'y inyong kilalanin at samahan sa pagbibigay ng ngiti at saya. Ang ganda ko! Char! Always remember, be happy, no bashing, bawal ang nega, and share your blessing. Don't forget to like, share, and subscribe. Olinatics! So ayun nga mga Olinatics, ito isa-surprise na namin ang aking kumare na si Kumaring Georgia sa aking birthday gift sa kanya. Ang birthday gift ko sa kanya mga Olinatics ay Vivo cellphone. So deserve niya naman mga Olinatics mabigyan ng cellphone dahil ang cellphone ni Mare pag ano na mga Olinatics sa Charles! Malapit nang mamatay. So deserve na deserve niya mga Olinatics mabigyan ng cellphone galing sa kanyang kumare na si Kumaring Santa Oli Charles. So bago natin ibibigay mga Olinatics, syempre alam niyo naman si Santa Oli niyo mahilig sa pasabog, ganon. Charles! So syempre mga Olinatics, papahirapan muna natin si Kumaring Georgia. So binax namin mga Olinatics. Ayun ang nanay ko, kasabwat. So ay tulong-tulong kami mga Olinatics para pahirapan ang aking kumare na si Kumaring Georgia. Kaya Kumaring Georgia, mamaya sa'yo, good luck, Charles!
Ay, bagsak talaga.
Yan, diba? Diba ginusto niyo to? Sige, ayan.
Sige, sige. Uyo.
Kasi mga Olinatics, ang gamit namin kutsilyo, panahon pa to ni Mama.
Natamaan ka uling.
Diba? So nagmamadali na kami mga Olinatics kasi ilang oras na lang nandito na yun. Galing yun sa kanyang trabaho sa Figma.
Hindi siya gagamit pagbukas ito ng kamay. Ang gagamitin niya, bibig. Charles! So mamaya mga Kulinatics, ipapakita ko sa inyo yung lumang cellphone ni Kumare. Talagang wala na. Malapit na sa mga Kulinatics mamatay.
Suko na, suko na.
Suko na yung cellphone. So ito mga Kulinatics, ibabalot na lang namin to ng gift wrap. Tapos ready na to mamaya para i-surprise si Kumareng Georgia. Happy, happy birthday, Kumare Charles! Charles! Hello, hello, Olinatics! This is your ultimate real life Santa Claus, Santa Oli. And welcome to Oli's Life, kung saan mabubusog kayo sa kakatawa. <laughs> So for today's video mga Kulinatics, mas kikilalanin natin ang aking kumare na si Kumareng Georgia. Ang tunay niya pong pangalan ay si Gerson Cuerdo. So mga Kulinatics, kasama natin siya ngayon. Time check tayo mga Kulinatics, it's already 1 a.m. Tignan nyo ha, ang sipag mag-vlog ng Santa Oli nyo. 1 a.m. Nagba-vlog kami mga Kulinatics para makilala nyo kung sino talaga si Georgia o si Gerson Cuerdo. So ayun mga Kulinatics, while kami magkikwentuhan ni Kumare, magkakape kami. So, Kumare, pasok! Charles!
Hello, hello mga kakumare. Good evening po sa inyong lahat.
So, ayan mga Kulinatics, simple lang ang aming gagawin ngayon ni Kumareng Georgia. Para lang ano, nagkikwentuhan kami sa may coffee shop. <laughs> Charles! Coffee shop talaga! So, ayan mga...
Mga kakumare, ako pala si Gerson Cuerdo o mas kilala sa pangalang Georgia from Balinad, Polangui, Albay. Almost 20 years na po ako dito sa Legazpi naka-stay. Kaya bihira na lang po akong umuwi sa Polangui. Pag may mga occasion na lang po.
So, ayun Kumare, syempre part ka ng LGBT. So, we are gay. Ako, bakla ako, ikaw bakla. So, kaya nga mga Kulinatics, binigyan ko siya ng Pride t-shirt. So, ayan mga Kulinatics, meron siyang Pride t-shirt. Wow! Dahil nga, ano ngayon, Pride Month namin ngayong mga LGBTQIA+, chu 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 chu, bahala na kayo mga Kulinatics, Charles. So, ayan, si Kumaring Georgia ay taga Polangui, di ba? Kailan ka nag-out sa family mo na isa kang bakla?
Ano, bata pa po ako, alam naman ng family ko na gano'n ako. Pero hindi ako na-discriminate ng pamilya ko kasi tanggap nila ako. Tapos ano, yung papa ko talaga, love na ako yung ano, yung mahal na mahal niya ako. Kung ano yung hilig ko, sinusuportahan niya talaga ako. Actually, nadidiscriminate ako sa ibang tao na, oy, bakla yan, bakla yan, yung ganyan. Kasi nung bata pa ako, ano, mataba ako. Tapos, parang nabubuli ako nung mga time na yon.
Aray, Charles. So, ibig sabihin, Kumare, bata ka pa lang, alam mo na sa sarili mong bakla ka.
Oo.
Tapos, yung family mo, yung mama at papa mo, tanggap nilang bakla ka.
Ah,
Ilan kayo magkakapatid?
ano, 12.
12! Wow! 1 dozen! 1 dozen kayong magkakapatid. Ngayon ko lang yan nalaman na 1 dozen.
Ah, 12. 12 kami.
12. Lahat buhay?
Ah, 12 kami.
Hanggang ngayon buhay.
Ah.
So, kasi mga Kulinatics, ang nanay at tatay ni Kumare ay patay na.
Mm.
Ilang taon ka namatay ang mga magulang mo?
Ano, namatay yung papa ko is 20 years old ata ako. Basta, ano, yung papa ko ngayon, siguro mga 20 years nang namatay. O 20 years.
Sinong unang namatay?
Papa ko.
Papa mo, sumunod si mama.
Mama ko, matagal, matagal pa din bago namatay. Kasi mama ko, ano, 4 years pa lang ata ngayon. Sa October, pa 4 years niya nang pamamatay.
So, ibig sabihin, kumare, sa loob ng family nyo, sa bahay nyo, wala kang na-feel na discrimination.
Wala, wala, wala ma'am. Tanggap nila ako kasi, ano, kumbaga, ano, may kapatid akong tomboy, may mga pinsan akong tomboy, may pinsan akong mga bakla. Kumbaga, sa family namin, okay lang na may bakla ka, may tomboy, walang discrimination na nangyayari kasi kada isa-isang pamilya namin mayroong, ano, may bakla, may tomboy, may pinsan ako sa Laguna, ano, lahat, lahat ng, ano niya, ano, dalawang bakla, dalawang tomboy, tapos dalawang lalaki, dalawang babae sa family nila.
So, ibig sabihin, yung family nyo nabubuo sa girl, boy, bakla, tomboy.
Boy, bakla, tomboy, yun, kompleto.
So, kompleto mga Olinatics. So, yung pagdi-discriminate sa family, wala na.
Wala, wala yun. Wala yan.
Na ano mo yung pagdi-discriminate sa'yo sa ibang tao.
Sa ibang tao. Sa ibang tao.
Doon mo na feel. So, ano naman yung mga na-feel mo na discrimination?
Mm.
Ano ba ang tinatawag sa'yo?
Bakla, bakla, yung ganyan, salot, yung mga ganun, ganun. One time nga sa Laguna, ano, may kapitbahay, kasi tumira ako sa tita ko sa Laguna, hindi ko na sasabihin kung saan yun kasi malay mo mapanood tong vlog. Ano, yung tita ko kasi nakatira sa may Riles. Tapos, ano, may, ano doon, may kapitbahay siyang, totoo talaga, gwapo, gwapong, ano, eh, kami magpipinsan, ano, lumalandi kami, oy, si ganyan, ganyan, ano, may gwapo doon. Di, siyempre, ako talaga, pag sinabing gwapo, pupuntahan ko talaga siya, titingnan ko kung totoo gwapo, totoo nga.
So, ibig sabihin, mahilig ka sa gwapo.
Oo, mahilig ako sa gwapo, pero hindi ako mahilig sa maputi. Gusto ko black, black, at ano, moreno lang.
Morenong lalaki.
Moreno lang, ayaw ko sa, ano, maputi. Tapos, nakita ko siya, para sa akin, perfect yun.
Tapos,
Di, ano, pagdating ng gabi, kasi nagtatrabaho ata, yun, ang matatandaan ko, security guard ata siya. Ano, rumarampa kami ng pinsan ko. Naku, makita mo, naglilipad na yung mga batya, mga ganun sa labas kasi pinapaalis niya nga yung mga bakla. Tapos sinabihan ko siya one time, sabi ko, kuya, huwag kang magagalit sa bakla, maging tomboy man, maging tomboy or maging bakla yan, tao din po yan. Sabi ko, sana balang araw hindi ka bigyan ng Panginoong Diyos na bakla or maging tomboy kasi mararamdaman mo din yung pang-discriminate mo sa kagaya namin, aliwa, tomboy, bakla. Di, yung asawa nun abroad ata, ang nararamdam na ano ko, abroad. Di nung umuwi, sa madaling sabi, umuwi yung asawa niya, hindi na bumalik. Eh, nag-anak siya, no? Nag-anak yon, nabuntis yung babae nung umuwi.
Tapos hanggang ngayon, may anak na din siyang bakla. Kaya simula nung pumunta na ako ng Laguna, close na kami kasi hindi na siya galit sa bakla kasi doon niya naunawaan na ang bakla pala sa katomboy, hindi salot sa lipunan, pala kaibigan at mahal, tapos mapapagkatiwala at maasahan mo sila.
Totoo. Actually, si Kumaring Georgia, mga Olinatics, ay nakilala ko siya. Unang pagkakita ko sa kanya, nagtatrabaho siya sa Big Mac. So doon, bumili ako ng burger doon sa may Big Mac dito sa may SSS. Unang kita ko sa kanya, sabi ko, parang tapang itong bakla nito. Tapos, ambuger, yung mahambog. Tapos, kasi nasabihan niya ako, one time bumili ako ng burger, tapos sinasabi niya na, may jowa ka na? Sabi ko, ako wala akong jowa. Tapos sabi niya, ako meron na. Tapos pinapadala na ako. Tapos, hindi naman sa pag-underestimate kay Mare. Tapos talaga nagulat ako. Sabi ko, ha, pinapadala na siya, ginagrocery siya. Kasi yun ang kwento niya sa akin. Ginagrocery daw siya, pinapadalan daw siya ng pera. Sabi ko, ah, okay. Tapos, actually, pero hindi ako naniwala. Pero, yun pala, totoo pala yun. So, ibig sabihin, Mare, taon ka na?
41 years old.
Nakailan ka ng jowa?
Marami na, hindi ko na mabilang.
Hindi mo na mabilang.
Alaman ko na lang. Kaso, <laughs>
Huwag mo ng pangalanan. <laughs> Huwag mo ng pangalan. Basta marami ka nang naging jowa.
oo, ma'am. Oo, may long time relationship ako. Yung sabi ko baga sa'yo, si taga Mindanao, kaya Mindoro,
Ilan yung pinakamahabang relasyon?
10 years.
10 years. Sana all. Bakit yung 10 years na yun naputol?
Ako kasi, kahit na bakla ako, pag sinabi na mag-aasawa na ako, walang problema sa akin, basta magsabi ka lang ng totoo. Time na yon, nasabi siya na uwi ako sa Laguna kasi asikasuhin ako. Sabi ko, okay lang. Yun pala, mamamanhika na siya. Bumalik siya, sabi niya, paano yan? Sabi niya, yung sinasabi ko baga sa'yo na gusto ko na magkapamilya. Ayoko naman na magpaka-epokrita. Totoo, masakit naman talaga. Masakit po yung sa ano na sinabi niya na gano'n. Kahit na sinabi kong okay lang. Pero sa dibdib ko, parang ang bigat-bigat.
Ibig sabihin, in short, na-let go mo siya.
Oo,
Kasi gusto niya na magkaroon ng sariling pamilya. Gusto niya magkaanak, ganon.
oo.
Anong sunod yun? Sa 10 years, anong sumunod doon?
Ano, 7 years.
May 7 years ka, may ilan ka pa?
Oo. 3 years.
3 years.
Tapos, yung ngayon, pa 4 years na kami.
Ngayon, kasi may ka-live-in siya, mga Olinatics, si ilang taon na kayo? 3 years na, turning to 4 years.
Pa 4 years.
Ang isa bang Georgia ay breadwinner ng family?
Dati, oo, nung namatay na yung papa ko, sa akin na kasi umaasa lahat.
Ikaw yung nagpo-provide lahat.
Nagkasakit na yung mama ko, ako pa din. Hanggang sa nung yung namatay na si mama ko, ako pa din. Tapos nung namatay na yung mama ko, sinabi na ng tito ko na, o kayo magkakapatid, kasi wala na yung mama mo niyo, wala na yung papa niyo, kailangan niyo maging independent sa isa't isa. Huwag kayong aasa na hihingi ka sa kanya. Kumbaga, kailangan mo nang buhayin yung sarili mo kasi malaki ka na. Kaya mo naman talagang ano, itaguyod yung sarili mo. Kaya kumbaga, Wala na kaming paki, kumbaga, may pakialam kami ngayon kung kontak ko na kumusta ka na, hanggang doon na lang.
So dahil kumare sinabi mo na ikaw ang breadwinner ng family niyo noon, so masasabi mo na i-provide mo naman ba lahat?
Hindi.
Hindi mo naman na-provide.
Kasi yung kita ko noon, kulang pa din para sa nanay ko tapos sa kapatid ko.
Buhay pa sila ngayon, kung makakausap mo sila, ano masasabi mo kay mama mo, ano masasabi mo kay papa mo?
Kay mama ko, salamat, sana buhay pa siya ngayon. Tapos sa papa ko naman, thank you, ta. Kumbaga, hindi ako nakaranas ng discrimination sa kanya or ano, hindi ako pinalo, hindi ako sinigawan, hindi ko yung naranasan.
Mahal na mahal mo ang mga magulang. Kung nabubuhay sila ngayon, anong ipoprovide mo ba lahat ng mga pangailangan nila?
Para sa mama ko, oo, ipoprovide ko sa papa ko. Kasi, ano, sila yung magulang na hindi ko naranasan nga yung, ano, pag nakita kayo na kung may kembot, sigawan ka, yung,
Ni mama mo? So, miss na miss mo na ang mama mo.
saan ka ba man nakakita ng nanay na, mahilig ba ako magsugal, nagtungit ako. Pangalawa, yung ano na gabing-gabi, nanay, hindi ka pa umuwi. Tawagin ka nun, halika na, kumain ka muna. Pag hindi ka pa umuwi, dadala ka ng pagkain, nasa sugalan ka.
Ginawa yun ng nanay mo sa'yo? Sobrang mahal ka ng nanay mo. Paiyak ko tuloy mga kulinatics ang aking kumare. Ilang years nang wala ang mama mo?
4 years.
4 years na.
4 na taon na.
Kasi base sa mga istorya ng buhay mo, kumare, yung, di ba, halos kasi mga kulinatics, araw-araw kami magkasama ni Kumaring Georgia. So, habang tumatagal, mas lalo ko siyang nakikilala. Masasabi ko lang sa kanya mga kulinatics na mapapagkatiwalaan sa anumang bagay. Kahit anong kwento mo sa kanya, itatago niya yun. Wala siyang hindi niya yun ipagkikwento sa ibang tao. Basta, masasabi ko lang sa kanya, mapapagkatiwala ang tao. Maasahan mo sa anuman ang trahedyang dumating sa buhay mo. Isang tawag lang yan mga kulin, one call away. Charles. Nandyan siya palagi para dapaan ka. Nadapa ka man, nandyan siya para ibangon ka. Diba? Dami mo ng trabahong trinabauhan, diba? Ano-ano yun? Sabihin mo nga sa akin.
Nagtrabaho ko sa pabrika dati sa Cavite.
Pinakauna mong trabaho.
Katulong ako sa Laguna.
Naging katulong sa Laguna.
Tapos nagtrabaho ko sa grocery, nagpabrika.
Grocery.
Tapos pagkatapos nagpabrika, Nagbar na ako.
Nagbar.
Tapos nag-Big Mac ako. Ay, nagtindahan muna ako.
Big Mac.
Nagtindahan muna ako dito sa may Magallanes. Baga, may tindahan ako dyan.
O dito, yung wala pa yung Ayala Mall dyan.
Yung, oo, dyan, nagtindahan ako dyan dati. Tapos, nalugi. Tapos, nagtrabaho na lang ako dito sa Big Mac. Kaya 9 years na ako dyan. Tapos, 9 years.
Ilang taon ka na sa Big Mac? 9 years ka na.
Mm.
So ganito kasi mga Olinatics, pag umaga nagtatrabaho siya sa Big Mac, paggabi naman na sa akin siya nagsa-sideline. So bali, kaya halos araw-araw magkasama kami ng aking kumare. So dahil kumare, 41 years old ka na, and sorry dahil napaiyak ko si Kumaring Georgia. Actually, marami pang kwento na dapat ikwento si Kumaring Georgia dahil sa edad niya pong 41 years old, mga Olinatics, ang dami niya ng pinagdaanan. Ito na lang tanong ko sa'yo, kumare. 41 years old mo dito sa mundo, ano yung pinakamabigat na pinagdaanan mo?
Yung time na na-hospital yung mama ko, cancer.
Ay, ang kinamatay ng mama mo, cancer?
Oo. A stage 4 liver cirrhosis. Tapos, ano, dinala sa hospital noon, ano, September. Tapos, pinalabas kami ng katapusan ng September. Tapos, sinabi ng doktor na, 1 month na lang yung buhay ng mama mo. Tapos, noong October 31, pa 1 month siya, yun na, namatay na siya.
Di ibig sabihin, yung sinabi ng doktor na 1 month, naging totoo yun.
Totoo.
1 month talaga.
1 month.
Saan namatay si mama mo hospital?
Pinauwi na nga siya ta, kasi yung gastos na para less expenses, na walang-wala na din kami, umaasa na kami sa hingi-hingi. Ano, pinauwi na lang siya sa bahay, doon na lang daw kung anong hingi ng mama ko, ibigay na lang daw kasi 1 month na lang yung buhay niya.
Ibigay na.
Totoo man talaga yung sabi ng doktor, after 1 month, namatay na siya.
Yung ano, di ibig sabihin, yun yung pinakamabigat na pinagdaanan mo, yung kay mama mo.
Yun, oo. Kasi hindi ako makamove on na halos, ano, hindi ko na alam kung anong gagawin ko kasi, ano, kumbaga, sa lahat ng mga problema, pag may problema ka, pumunta ka lang sa kanya, hindi sa boyfriend mo nag-break, sabi mo lang sa kanya, sabihin kanya na, hayaan mo na yan, kasi marami pa naman dyan, hindi siya para sa'yo, makakahanap ka pa din. Kung ibang magulang, ang ibang nanay baga, sabi, ay, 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 mama ko hindi. Yung ganun lang sasabihin niya.
Oo, kasi si Mama Mila, sabi niya sa akin, wag daw ako magbo-boyfriend. Hindi ako pwede mag-boyfriend mga Olinatics kahit ako ay tumanda, bawal daw, <laughs> sabi ni Mama. So, ayan, kumare, sa mga pinagdaanan mo sa buhay, ano naman yung mga natutunan mong lesson sa buhay mo, yung masasabi mo na, ay, napagdaanan ko to, hindi ko na to gagawin ulit, ganyan. Ano yung mga lesson na natutunan mo habang nabubuhay ka dito sa mundo?
Yung ano, nalulung ako sa drugs.
Nalulong ka sa drugs?
Hindi ko man yung kinakahiya, pero ano, nung time na nalulung ako, nung alam kong bagsak na ako, sabi ko sa sarili ko, ay masama pala to, kailangan kong bumangon. Tapos, nung ano, time na yun, tumigil na ako, Hanggang ngayon, hindi ko na yun inulit-ulit kasi ayaw ko na nga, kasi napagdaanan ko na, na-experience ko na kung ano yung epekto nun, resulta sa katawan mo nun. Basta napagdaanan ko na yun, yun ang ayaw ko nang balikan pa kasi kumbaga past is past na, hindi ko na kailangan pang balikan pa.
So, mabuti at kahit napagdaanan mo yun na nag-addict ka noon, at least na-let go mo na yun. Hindi ka na bumalik doon. Hanggang ngayon, baka bumabalik ka pa.
Hindi na, kasi ako kasi, once na binitiwan ko na yung isang bagay, hindi ko na kailangan pang balikan.
Kung papapiliin ka, magulang mo o boyfriend mo?
Magulang ko.
Magulang mo. Lights on, lights off.
Lights on.
<laughs> Okay, lights on. So, eto, kumare, dahil nga kaka-birthday niya lang mga Colinatics noong May 29. Noong May 29 mga Colinatics, nandun ako sa Manila nagbabakasyon. So mga Colinatics, hindi kami nakapag-celebrate ng aking kumare ng kanyang birthday. So, naisipan ko mga Colinatics na ito na lang yung gawin, itong vlog na ito na interviewin nga siya, tanungin siya kung ano ang buhay niya doon at ano naman ang buhay niya sa ngayon. Sa ngayon, kumare, ano na ang buhay mo ngayon? Okay ka na ba? May mga problema ka pa ba sa buhay mo?
Ano, hindi nabubuhay tayo, hindi naman maaalisan ng problema. So, lahat naman ng problema, nasusolusyonan kasi hindi naman tayo pinapabayaan ng Diyos. Lagi nakaantabay sa atin yon.
Totoo naman yan sinabi mo. Kasi ang tayong mga tao, mga Colinatics, part na ng buhay natin ang problema. Ito lang ma-advise ko sa'yo, kumare, huwag kang mawala ng pag-asa at kumapit ka sa taas dahil lahat ng problema mo, 100% may solusyon yan.
Totoo na.
Oo. So, okay naman kayo ng jowa mo nyo ngayon, hindi naman kayo nag-aaway.
Hindi man. Ano, no, minsan, ano, nagtalo din kami kasi nawalan ba siya ng trabaho, katrabaho niya pa lang kaya haggard ako ngayon kasi kahit yung ano niya, yung, hindi, yung sa pamasahe, sa problema kasi nagsisimula na naman uli yung maggastos.
Haggard.
Ako pa rin kasi nagsisimula pa, hindi pa naman nagsasahod. Pero pag nagsahod naman, binibigyan naman ako.
Yung kalipin mo pala ngayon, kumare, hati-hati naman kayo sa expenses.
Hati-hati kami sa expenses.
Kasi 'di ba nag-uupa kayo ng bahay, tapos sino nagbabayad ng upa?
Mm. Ano, last month, ako ang nagbayad. This month, siya naman dapat.
Siya naman. Parang ano, salitan yung ano nyo.
Kaso, ano, hindi, ngayong month, ako naman ang aasahan kasi wala pang, hindi pa nasahod. Hindi, kaya start niya pa lang nung 2.
O kasi nawalan siya ng sahod.
Mm-hmm.
So, eto na kumare, eto na, may sorpresa ako sa'yo, kumare. Handa ka na ba?
Mm-hmm.
Handang-handa ka na ba, kumare?
Handa na.
So, eto, may sorpresa ako sa kanya, mga Colinatics. Ran, makikuha nga nung ano, sorpresa ko kay kumare. Nasa kwarto. Ito yung birthday gift ko sa'yo.
Thank you.
Ano bang, sa tingin mo, anong laman nito? Hulaan mo lang kung i-feel mo. Malaki yan, binili namin yan sa Manila. Sa Manila ko pa yan, mga Kulinatics, binili.
Sapatos.
Ha?
Sapatos.
Ano ba? <laughs> Agad-agad na hulaan. Mahilig siya mga Kulinatics sa sapatos. Kaya binili ko talaga siya ng sapatos. So, bakit ibigay mo to sa jowa mo?
Hindi.
So, ayan. Buksan mo na. Actually, nabili ko na siya mga Kulinatics noon ng sapatos.
Ano, ang nabili mo na atang sapatos sa akin, tatlo ata o dalawa, mga ganyan.
Tatlo.
Kasi si Santa Oli niya, pag pumunta kami sa mall, sasabihin niya, sige pili na kayo, pumipili din kami. Tapos binibayaran niya din yun.
So, kumari, buksan mo na. Ikaw na mag-unwrap niyan. Charles!
Buksan ko yung sapatos kasi mahilig talaga ako actually sa sapatos.
Tulungan ko na siya mga Kulinatics.
Sapatos ba ito?
Oo.
Parang hindi naman sapatos.
Sapatos.
Yung ano to, yung lapit na sa Cebu.
<laughs> Hindi ito nota-nota. So, ayan. Lumapit ka nga dito, Mr. Videographer. So, ayan.
Hindi man sa...
O, sapatos baga, oh.
Yung lagayan niya lang.
Actually, mga Kulinatics, hindi pala sapatos ang laman. Big 250 Charles. Ayan. Ito, kailangan mo to kasi, kumare. Alam mo kung bakit ko to binili sa'yo.
Ayan.
Ito po mga Kulinatics, yung uso to sa Manila, yung may kung ano ka, naglalakad-lakad ka, tapos mainit, may para siyang mini, anong tawag nito?
Next, next.
Flexible neck band. Alam mo kung bakit binili kita nito? Kasi magagamit mo to doon sa Big Mac. Di nagluluto ka baga ng burger. O tapos ilagay mo lang yan dyan sa neck mo.
Thank you.
Marerefresh ka na. Ang pakiramdam mo, ikaw na si Ivana Alawi. So buksan mo na, kumare.
Wow!
At itry mo na. Mag-electric fan ka na.
Ay, <laughs> thank you. So init naman.
Oo.
Ano ito?
So ayan mga Kulinatics.
Cellphone.
Wow!
<laughs> Charles lang. So ayan mga Kulinatics, binilhan ko siya ng bagong phone, Vivo.
Wow!
Ayan.
Thank you.
Ayan, meron ka ng bagong <laughs> phone. So ayan mga Kulinatics, binilhan ko siyang bagong phone na Vivo.
Salamat.
So ayan, alam niyo mga Kulinatics kung bakit binilhan ko si Kumaring Georgia ng bagong phone na Vivo.
Thank you, thank you.
Ayan, Vivo mga Kulinatics. Dahil deserve na deserve niya naman na mabigyan ng cellphone sa ilang years naman tayo magkasama? Ba 2 years na lang?
Tayo.
Mahigit 2 taon na kami mga Kulinatics magkasama ni Kumare. Tignan nyo naman kasi mga Kulinatics yung nangyari sa kanyang phone. Ipakita mo yung dati mong phone. Ito mga Kulinatics yung dati niyang phone. Ito.
Ayan, sira na. Halos wala nang makita, mga Colinatics. Kaya minsan pa nagme-message ako sa kanya, hindi niya na mabasa kung ano yung message ko dahil nga nahulog daw yung phone niya, nag-crack. Ayan, mga Colinatics, oh. Ayan, nag-crack. So, as in, wala nang makita. So, ayan, deserve niyo, mga Colinatics, mabigyan ng bagong phone na Vivo. Ayan, Vivo Y03. So, ayan, kumare, para yan sa'yo. Yan yung birthday gift ko sa'yo.
Thank you, Santa Oli, sa bagong phone na binigay mo. Alam ko ito yung galing kay Madam Nova sa Manila at ito binili.
Ha?
Kay ate.
Hindi yan galing kay Madam Nova, galing yan sa akin.
Kaya nga galing sa'yo.
Actually, mga Colinatics, pinaprank lang namin siya noon, noong mga nakaraang araw. Ang tagal na niyan, mga Colinatics, nandun sa cabinet ko. Pinaprank namin siya na may phone na ibibigay sa kanya yung kapatid ko na si Maria Nova. Shout out sa iyo and happy happy birthday din pala kasi nagbe-birthday siya noong June 11. Happy happy birthday, Madam Nova. More birthdays to come. Finally, nahawakan mo na yung phone. Ang tagal ko na nito tinatago, no? Matagal na yan sa akin.
Thank you, thank you so much po.
So ayan, may charger ka na. Ayan, may case na. So, makakahanap ka na ulit ng maraming lalaki. <laughs> Deserve niya naman, mga Colinatics, mabigyan ng bagong phone. Bago natin tapusin tong vlog na to, alam ko naman na napasaya kita sa gabing ito.
Thank you so much.
Masasabi mo sa mga taong patuloy pa rin dinidiscriminate ang mga tulad natin?
Sana sa mga taong nandidiscriminate sa tomboy, bakla, wag naman po kayong ganyan kasi tao din po kaming nasasaktan. May damdamin din po kaming katulad nyo. Sana po, irespeto natin ang bawat isa kasi parehas tayong mga tao. Kung i-discriminate nyo kami, mahalin nyo na lang po kami para mas maging masaya po tayong lahat.
Ano naman ang masasabi mo sa mga taong may pinagdadaanan tulad ng mga pinagdadaanan mo ngayon?
Mga taong may mga pinagdadaanan na problema, problema lang yan, kaya nating lampasan yan. Hindi tayo bibigyan ng Panginoong Diyos ng problema na hindi kaya ng lutasin. Basta huwag tayo makakalimot sa Kanya, gagabayan at gagabayan tayo.
So ayun, mga Colinatics, ang masasabi ko lang sa lahat ng tao dyan, all people should be treated equally regardless of who they are or who they love. Sa mga kapwa ko dyan, LGBTQIA+, happy Pride Month po sa ating lahat. Huwag na tayong magtago kung sino tayo. Be proud, be loud. Ipakita natin sa sambayanang Pilipino o sa sambayanang katauhan kung sino tayo. Dahil nga tayo ay dapat tanggap dito sa lipunan dahil tayo naman ay nilikha ng Diyos. At sa mga Colinatics ko dyan, kung makakita po kayo sa amin, sana alisin na po natin yung pagdi-discriminate sa mga katulad namin, mga bakla, tomboy, or ano pa man na kasarian. Huwag po tayong mag-discriminate. Hindi natin alam, mga Colinatics, yung feedback sa mga dinidiscriminate ninyong tao. Kaya sana iwasan po natin mag-discriminate sa mga katulad namin. Bagkus mahalin niyo po kami dahil kamahal-mahal naman po talaga kami. Kaya sa mga kapwa ko dyan, LGBT, be loved, be proud, be you. Mga Colinatics, don't forget to like, share, and subscribe.
At alam ko napasaya ko nga si Kumaring Georgia sa kanyang birthday at sinakto ko nga dito sa month namin, Pride Month namin ngayon mga Kalinatics. Kaya always remember, be happy, no washing, bawal ang nega, and share your blessing. Dahil love na love po kayo ni Santa Oli. Ano ka man, girl, boy, bakla, tomboy, kay Santa Oli, love na love ka. At syempre kay Santa Oli, araw-araw ay Pasko. Charles, mwah! Charles, thanks for watching. Oli Help Segment. Outreach, Love, Inspire. Oli Helps every Sunday at 6 p.m. Oli's Live every Wednesday at 6 p.m. Don't forget to subscribe. Olinatics! <laughs>